Hello, hello, hello. Good afternoon, good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. Ayan, ang ganda ng dagat natin. Ang ganda ng dagat natin, guys. Long video po tayo, long video. Guys. Long video po tayo. Mapagpalang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good evening, good morning, all over the world, guys. Yan. Dito tayo sa Ternate, Cavite, guys. Yan oh. Ang ganda ng tubig, guys. Yan. Dito yan sa Ternate, Cavite, guys. Yan oh. Ternate, Cavite Resort, guys. Yan. Sa dagat ito, sa dagat. Yan, guys. Guys. Ang tagal din pala, guys, ng ano, ah, ng two minutes ah. two minutes long video. Tagal din ng two minutes, no? Kailangan two minutes hanggang ano eh. three minutes long video. Ayan, guys, dagat ito, dagat. Sa dagat ito. Ah, dagat to. Nasugat ako eh. Oh. Tumama sa bato. Ayan guys, dagat oh. Ano? Diba? Dagat yan, guys. Ano? Naligo ako sa dagat. Bye bye, guys.